Ano nga ba ang arkanghel? Ang salitang arkanghel ay makikita lamang sa dalawang talata sa Biblia. Sinasabi sa Unang Tesalonica chapter 4 verse 16, sa araw na yaon kasabay ng malakas na utos ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trumpeta ng Diyos, bababa ang Panginoong Hesus mula sa langit. Sinasabi sa Judas verse 9, kahit ang Arkanghel Miguel na makipagtalo sa dyablo tungkol sa bangkay ni Moses ay hindi nangahas humatol ng may panlalait. Ang salitang arkanghel ay nagmula sa salitang Griego na nangangahulugan ng pangunahing anghel. Ito ay tumutukoy sa isang anghel na pinakapinuno ng ibang mga anghel. Gayunman inilarawan si Miguel sa Daniel chapter 10 verse 13. Maaaring indikasyon ito bilang isa sa mga pangunahing prinsipe. Maaaring indikasyon ito na mayroong higit sa isang arkanghel dahil inihahanay si Miguel kapantay ng ibang mga pangunahing prinsipe. Kahit na maaaring marami ang mga arkanghel, masasabing si Miguel ang pinakapangunahin sa kanila. At ito ang sagot sa tanong na,